Natagpuan nila siyang mag-isa, nakayukayok sa kanyang recliner. Walang mga senyales ng pinsala. Walang sigaw para sa tulong. Tanging katahimikan. Ang TV ay nananatiling umaga. Ang kanyang bata ay nakabukas pa. At isang tahimik na kahungkagan sa silid, ang uri ng katahimikan na sumusunod lamang sa isang bagay na hindi na maibabalik. Ang autopsy ay nagsabing natural causes. Ngunit para sa aming mga nakakaalam ng mga palatandaan, ito ay ibang bagay: tahimik na pagbagsak ng hormone. Ang mabagal na pagkasira ng sigla ng isang lalaki, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa kapabayaan at nakalulungkot. Hindi lang siya ang nag-iisa. Bawat taon, libo-libong matatandang lalaki ang nakararanas ng parehong paghina sa lakas, sa sekswal na kakayahan, sa kalinawan ng emosyon habang iniisip na ginagawa nila ang tamang bagay sa pamamagitan ng pagsuko sa inaakala nilang hindi na nila kailangan. Sa loob ng mga dekada, sinabihan natin ang mga lalaki na iwasan ang sariling pagpapasaya, na ito ay parang bata. Kahiya-hiya, hindi kailangan. Ngunit pagkatapos ng edad 60, ang paniniwalang yon ay maaaring tahimik na magdulot sa iyo ng lahat. Dahil narito ang katotohanang walang nagsasabi ng malakas: kapag huminto ka sa masturbasyon sa katandaan, hindi lang humihinto ang iyong katawan, nagsisimula itong masira. Ang iyong prostate ay hindi na gumagalaw. Bumabagsak ang iyong testosterone. Nanghihina ang iyong emosyonal na katatagan. At sa oras na maramdaman mo ang mga epekto, ilang taon ka nang nahuhuli. Ako si Dr. Antonio Santos, isang board-certified na urologist at espesyalista sa kalusugan ng mga lalaki na may higit sa 40 taong karanasan sa pagtulong sa mga tumatandang lalaki na bawiin ang kanilang sigla, kumpiyansa, at kalidad ng buhay. Nakausap ko na ang mga magsasaka, beterano, guro, at mga lolo na lahat ay inakalang ginagawa nila ang tama sa pamamagitan ng pag-iwas. At nakita ko ang tahimik na pagsisisi sa kanilang mga mata nang sa wakas ay humabol ang pinsala. Dahil karamihan sa kanila ay walang ideya na ang mga gawi na kanilang kinalakihan ilang dekada na ang nakalipas, mga gawi na sinabi ng lipunan na kahiya-hiya, ay tahimik na ngayong nagiging sanhi ng kapahamakan sa mga pinakakritikal na taon ng kanilang buhay. Ngunit may magandang balita. Sa video na ito, Tatalakayin ko sa inyo ang apat na tunay na kahihinatnan sa kalusugan na nangyayari kapag huminto ka sa masturbasyon sa katandaan at higit sa lahat, kung paano ito maiiwasan bago pa mahuli ang lahat. Ang mga ito ay simple, praktikal, at medikal na mga solusyon na ginamit ng libo-libo sa aking mga pasyente upang protektahan ang kanilang sekswal na kalusugan, ibalik ang kanilang enerhiya, at iwasan ang mga karaniwang isyu na inaakala ng karamihan sa mga lalaki na bahagi lang ng pagtanda. At siguraduhin manatili kayo hanggang sa dulo. Dahil ang huling kahihinatnan na ibabahagi ko ay ang bagay na kahit karamihan sa mga doktor ay hindi pag-uusapan. Gayunpaman, ito rin ang maaaring tahimik na magpatriple ng iyong panganib sa mga komplikasyon sa prostate kung hindi matutugunan. Kung mahalaga sa iyo ang pagprotekta sa iyong katawan, iyong kumpiyansa, at iyong kalayaan habang tumatanda ka, gugustuhin mong marinig ito. At kung nanonood ka ngayon, mag-type ng 1 sa mga komento kung kasama kita, o 0 kung nag-aalinlangan ka. Tinatanggap ko pareho dahil ito ay isang pag-uusap na nararapat na magkaroon ang mga matatandang lalaki ng walang kahihiyan at may tunay na mga sagot. Ngayon, magsimula tayo sa una at marahil pinakamapanganib na hindi napapansing kahihinatnan ng pagtigil sa masturbasyon sa katandaan. Nakita ko na ito ng hindi mabilang na beses. Isang lalaki sa kanyang huling 60s o maagang 70s ang papasok sa aking opisina, nalilito at bigo. Sasabihin niya sa akin na ilang buwan na siyang hindi nagkakaroon ng kusang loob na ereksyon. Minsan, mahigit isang taon na. At ang pinakaikinababahala niya ay hindi ang kawalan ng performance, kundi ang biglaang pagkawala nito. Isang araw, pakiramdam niya ay normal siya. Kinabukasan, may isang bagay sa loob niya na bigla na lang huminto sa paggana. Nagugulat dito ang karamihan sa mga lalaki. Bakit? Dahil walang sino man ang nagsabi sa kanila na ang pagtigil sa sekswal na aktibidad ay maaaring maging sanhi ng paglaho ng kanilang sekswal na kakayahan na parang isang kalamnan na hindi ginagamit. Hayaan ninyong linawin ko ito. Ang iyong ari ay hindi lamang isang palamuti. Ito ay isang functional na organ na nangangailangan ng regular na sirkulasyon upang manatiling malusog. Kapag matagal kang walang anumang estimulasyon, lalo na pagkatapos ng edad 60, isang mapanganib na bagay ang nagsisimulang mangyari.
Bumagal ang daloy ng dugo, bumababa ang paghahatid ng oxygen, at ang mga tissue ay nagsisimulang manigas, hindi sa magandang paraan, kundi sa paraan na humahantong sa fibrosis, paninigas ng tissue, pagkasira ng nerbyo, at permanenteng pagkawala ng kakayahang tumayo ng ari. Hindi lang iyon teorya, iyon ay pangunahing biyolohiya ng vascular. Isipin mo na lang na parang ganito, kung tuluyan mong itinigil ang paggalaw ng iyong mga binti sa loob ng 6 na buwan. Ano ang mangyayari? Mawawalan ka ng koordinasyon ng kalamnan. Flexibility. Baka makalimutan mo pa kung paano maglakad. Ang parehong prinsipyo ay angkop sa ari. Pagkatapos ng isang tiyak na edad, hindi lang ito basta nagpapahinga. Nagsisimula itong magsara kapag hindi ginagamit. At ang pinakamasamang bahagi, ang paghinang ito ay hindi dumarating na may malakas na babala. Ito ay tahimik, gumagapang. Hindi mo ito mapapansin hanggang sa huli na ang lahat. Isang araw, mapapansin mong nawala na ang iyong mga morning erection. Pagkatapos, kahit ang pisikal na haplos o pantasya ay hindi na gumagana. Sa kalaunan, kahit na may gamot, hindi na tumutugon ang katawan tulad ng dati dahil gumuho na ang pundasyon. May mga lalaking umupo sa harap ko. Lumuluha ang mga mata. Nagtatanong kung maibabalik pa ba nila ito. Ang ilan ay nagtagumpay sa pamamagitan ng agresibong therapy, pagbabago sa pamumuhay, at suportang medikal. Ngunit ang iba, masyado nang naghintay. Inakala nilang hindi nakakapinsala ang pagtigil sa masturbasyon, na ito ay tanda ng pagpipigil sa sarili. Ngunit sa katotohanan, ito ang tahimik na simula ng pagkasira ng paggana. At hayaan ninyong maging malinaw ako. Hindi ito tungkol sa pagiging obsessed sa sex. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa isang mahalagang bahagi ng iyong circulatory system, iyong regulasyon ng hormone, at iyong pagkakakilanlan bilang lalaki. Ang pagpapanatili ng paminsan-minsang solo na aktibidad, kahit isang beses o dalawang beses sa isang linggo, ay maaaring panatilihing dumadaloy ang dugo, buhayin ang mga nerbyo, at ipaalala sa iyong katawan na mahalaga pa rin ang pagganang ito. Ang katotohanan ay, kung ano ang hindi mo ginagamit, nagsisimula kang mawalan nito. At kapag mas matanda ka na, ang pagkawala na yon ay maaaring maging permanente. Nakita ko na kung paano nito sinira ang mga lalaki. Hindi dahil sinusubukan nilang magpahanga kanino man, kundi dahil naaapektuhan nito ang kanilang self-esteem, kanilang mga relasyon, at ang kanilang pakiramdam bilang isang lalaki.
At ang pinakatrahedya, ito ay maiiwasan, ganap na maiiwasan. Ang kailangan lang ay pagiging consistent, hindi pagpapakasasa, kundi atensyon. Ngayon, habang karamihan sa mga lalaki ay natatakot na mawalan ng kanilang mga ereksyon, ang hindi nila napagtatanto ay simula pa lang iyan. Dahil ang susunod na kahihinatnan ng pagtigil sa masturbasyon ay nakakaapekto sa isang bagay na mas malalim, ang iyong mga hormone. At kapag nagsimula na itong bumagsak, ang mga epekto nito ay lumalampas pa sa kwarto. Hayaan ninyong ipakita ko kung paano. Karaniwan itong nagsisimula nang hindi napapansin. Ang isang lalaki ay hindi na nararamdaman ang kanyang sarili. Ngunit hindi niya ito maipaliwanag. Hindi na siya gaanong nasasabik na bumangon sa umaga. Nilalaktawan na niya ang kanyang paglalakad. Nagbabago ang kanyang gana sa pagkain. Nagiging mas matamlay ang kanyang mood. Mas pagod siya sa araw. Mas iritable. Mas umiiwas sa tao. At sa kaibuturan niya, nararamdaman niyang may mahalagang nawawala. Ngunit hindi niya matukoy kung ano. Sa aking klinika, nakita ko na ang mga lalaking sinisisi ito sa pagtanda, sa stress, sa masamang tulog. Ngunit kapag sinuri namin ng mas malalim, madalas naming matuklasan ang parehong ugat na sanhi: bumagsak ang kanyang testosterone. Hindi lang natural dahil sa edad, kundi pinabilis ng kompletong pagkawala ng sexual na estimulasyon. At narito ang hindi naririnig ng karamihan: ang masturbasyon ay isa sa iilang mga paraang hindi gumagamit ng gamot para sa mga matatandang lalaki upang pasiglahin ang natural na produksyon ng testosterone. Hindi ito tungkol sa sex o pantasya. Ito ay tungkol sa biyolohiya. Kapag regular kang nakikibahagi sa pagkaantig at pagpapalabas, nagpapadala ang iyong utak ng mga senyales na tumutulong sa pag-regulate ng iyong hormonal rhythm. Tumaas ang mga antas ng dopamine, nagiging aktibo ang hypothalamus, at ang iyong mga bayag, kahit nasa 60s o 70s ka na, ay natatanggap ang mensahe, magpatuloy sa paggawa ng testosterone. Ngunit kapag itinigil mo ang prosesong yun ng tuluyan, kapag lumipas ang mga linggo o buwan na walang anumang sexual na aktibidad, ang mensaheng natatanggap ng iyong katawan ay ang kabaligtaran. Iniisip nito na hindi na kailangan ng intimasya, kaya binabawasan nito ang produksyon ng hormone.
At kapag nagsimula na ang siklong yon, maaaring maging mahirap na itong baligtarin. Ang mga lalaking may mababang testosterone ay hindi lang nakakaramdam ng pagod. Nagsisimula silang mawalan ng kanilang pagkakakilanlan. Hindi sila makapag-focus. Nawawalan sila ng interes sa mga bagay na dati nilang ipinagmamalaki. Nagsisimulang manghina ang kanilang mga kalamnan. Nagiging mas marupok ang kanilang mga buto. Nagiging mas madaling kapitan sila ng depresyon. At marahil ang pinakamapanganib sa lahat, tumataas ang kanilang panganib sa cardiovascular na naglalagay sa kanila sa mas malaking panganib ng atake sa puso at stroke. Nakita ko na ang mga dating masisiglang lalaki na naging anino ng kanilang dating sarili sa loob lamang ng ilang taon. Hindi dahil sila ay may sakit, kundi dahil walang sino man ang nagsabi sa kanila kung gaano kahalaga ang malusog at regular na sekswal na estimulasyon para sa pagpapanatili ng kalusugan ng hormone. Isang pasyente ko, isang retiradong bumbero, ang nagsabi sa akin matapos bumagsak ang kanyang mga antas ng hormone. Nagsimula siyang makaramdam na parang hindi na siya mahalaga. Ang kanyang mga salita ay nananatili sa akin. Sabi niya, "Doc, hindi ko na makilala ang lalaki sa salamin at hinding-hindi ko malilimutan ang itsura sa kanyang mga mata. Hindi ito vanity, ito ay pighati, at hindi ito kailangang mangyari." Sa kaunting edukasyon at isang simpleng gawi na inakala niyang mali, maaring napanatili niya hindi lamang ang kanyang mga hormone, kundi pati na rin ang kanyang kaligayahan, kanyang enerhiya, kanyang sigasig. Dahil narito ang mapait na katotohanan: kapag bumagsak na ang iyong testosterone sa katandaan, maaaring tumagal ng ilang taon ng therapy at libo-libong piso para maibalik ito kung babalik pa man. Ngunit sa tuloy-tuloy at magalang na pakikipag-ugnayan sa iyong sariling intimasya, maaari mong mapanatili ang linya ng mas matagal kaysa sa inaakala ng karamihan. At habang ang mga hormone ay madalas na hindi nakikita, ang susunod na kahihinatnan ay isang bagay na nararamdaman ng bawat lalaki sa isang mas pisikal, minsan masakit na paraan. Isang kondisyon na tahimik na nabubuo sa loob ng katawan hanggang sa magsimula itong makagambala sa iyong pang-araw-araw na buhay. At karamihan ay hindi man lang napagtatanto na ito ay nakatali sa isang simpleng bagay na hindi na nila ginagawa.
Hayaan ninyong ipaliwanag ko. Mayroong isang uri ng discomfort na hindi madalas pag-usapan ng mga matatandang lalaki. Isang mabigat at mapurol na sakit sa bandang balakang. Isang kakaibang presyon pagkatapos umupo ng matagal. O ang palaging pangangailangan na umihi kahit hindi naman puno ang pantog. Hindi ito biglaang dumarating na parang atake sa puso. Ito ay dahan-dahan at tahimik na nabubuo hanggang sa magsimula itong guluhin ang iyong pang-araw-araw na buhay. At sa oras na mabanggit ito ng karamihan sa mga lalaki sa kanilang doktor, ilang buwan na silang namumuhay kasama nito minsan, ilang taon na. Ang nakakagulat ay kung gaano kadalas na ang tahimik na pagdurusa na ito ay maaring masubaybayan pabalik sa isang napapabayaang sanhi, paninikip ng prostate, prostate congestion, na dulot ng kakulangan sa pagpapalabas, ejaculation. Ang iyong prostate ay hindi lang isang tagamasid sa katawan ng lalaki. Ito ay isang aktibong glandula na gumagawa at nag-iimbak ng seminal fluid. Ang fluid na yon ay dapat gumalaw. Dapat itong mailabas. Kapag huminto ka sa masturbasyon o pakikipagtalik ng tuluyan, lalo na sa iyong mga huling taon, ang fluid na yon ay naiipon. At kapag ito ay naiipon, ito ay kumakapal. Nagkakaroon ng presyon. Pumapasok ang pamamaga. Doon mo na magsisimulang mapansin ang mga pagbabago, mas mabagal na daloy ng ihi, discomfort sa iyong ibabang likod. Ang palaging pakiramdam na kailangan mong pumunta sa banyo na gumigising sa'yo sa kalagitnaan ng gabi. Bilang isang urologist, hindi ko mabilang kung gaano karaming matatandang pasyente ang dumarating na iniisip na mayroon silang problema sa pantog, para lang matuklasan na ang kanilang kinakaharap ay isang iritado at namamagang prostate. Sa maraming kaso, ang solusyon ay hindi gamot. Ito ay paggalaw. Ito ay ang natural na proseso ng paglilinis ng katawan sa pamamagitan ng regular na pagpapalabas. At kapag ang prosesong yon ay binalewala ng matagal, ang mga kahihinatnan ay maaaring maging malubha. Ang ilang mga lalaki ay nagkakaroon ng chronic prostatitis, isang masakit at pangmatagalang pamamaga na mahirap gamutin at mas mahirap na pamuhayan. Ang iba ay nangangailangan ng mga invasive na pamamaraan para lang makaramdam ng normal muli. At higit pa sa pisikal na discomfort, may isa pang layer ng panganib na hindi naririnig ng karamihan sa mga lalaki. Ipinakita ng pananaliksik, kabilang ang isang kilalang pag-aaral mula sa Harvard, na ang regular na pagpapalabas ay maaaring makatulong na mapababa ang panganib ng cancer sa prostate.
Ang teorya ay simple: kapag regular na nalilinis ang prostate, nababawasan ang pag-iipon ng mga potensyal na mapaminsalang sangkap. Ngunit kapag ang fluid na iyon ay pinabayaang manatili ng ilang buwan, maaari nitong mapataas ang pamamaga at pangmatagalang panganib. Isang lalaking ginamot ko ang halos 2 taon nang walang anumang sekswal na aktibidad. Hindi niya raw nararamdaman ang pangangailangan. Akala niya ay tapos na siya sa bahaging iyon. Ngunit nang tumaas ang kanyang mga antas ng PSA at nagsagawa kami ng mas maraming pagsusuri, natuklasan namin ang malaking congestion. Ang kanyang prostate ay namamaga at iritado. At nahaharap siya sa mga talakayan tungkol sa biopsy na maaaring naiwasan sa isang bagay na kasing simple at natural ng pagpapanatili ng paminsan-minsang pagpapalabas. Hindi ito tungkol sa paghikayat ng pagnanasa o pagpapakasasa. Ito ay tungkol sa pag-iwas sa pagdurusa. Ito ay tungkol sa pag-unawa na ang katawan ng lalaki ay hindi biglaang humihinto sa pangangailangan ng pangangalaga pagkatapos ng 60. Kung tutuusin, mas kailangan nito ng atensyon, mas maraming respeto. Ang prostate ay isa sa mga pinakamahina na organ sa mga matatandang lalaki at kapag napabayaan, ang pinsala ay hindi lang hindi komportable, maaari itong magbago ng buhay. Ngunit habang ang isang naninikip na prostate ay maaaring magdulot ng sakit, iritasyon, at mahabang gabi ng pagtakbo sa banyo, ang huling kahihinatnan ay mas malalim ang tama. Tumatama ito sa kaibuturan ng kung ano ang nararamdaman ng isang lalaki tungkol sa kanyang sarili. At para sa marami, ito ang hindi nila nakikita na darating hanggang sa ito ay kumapit na. Hayaan ninyong ipakita ko kung ano ang ibig kong sabihin. Ito ang pinakatahimik na paghina sa lahat at madalas ang pinakamapanira. Hindi ito lumalabas sa mga blood test. Hindi ito isang bagay na madali mong masukat. Ngunit nararamdaman mo ito sa kaibuturan, isang mabagal na pagkupas ng kislap na dati mong taglay. Isang gumagapang na pakiramdam ng pagkadiskonekta. Isang distansya mula sa iyong sarili na hindi mo maipaliwanag. Nangyayari ito ng paunti-unti. Humihinto ka sa masturbasyon dahil iniisip mong hindi mo nakakailangan. Sinasabi mo sa iyong sarili na ito ay dahil sa edad o kawalan ng interes o simpleng paraan ng buhay kapag wala kang relasyon. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang desisyong iyon ay hindi lang nakakaapekto sa iyong katawan. Umaabot ito sa iyong isip, sa iyong mga emosyon, sa iyong mismong pakiramdam na ikaw ay buhay.
Nakausap ko na ang mga lalaking nagsabi na pakiramdam nila ay hungkag sila sa loob, hindi dahil sa sakit o kirot, kundi dahil ilang buwan na silang minsan, ilang taon, walang anumang uri ng pagpapalabas, walang anumang intimasya, kahit sa kanilang sarili. At dahan-dahan, nagsisimula silang makaramdam na sila ay invisible. Hindi gusto, hindi kailangan, hindi nila ito pinag-uusapan. Siyempre, karamihan sa mga matatandang lalaki ay hindi kailanman naturuan kung paano. Ngunit makikita ito sa paraan ng kanilang paglakad, sa paraan ng pag-iwas nila sa mga salamin, sa paraan ng paghina ng kanilang mga boses kapag tinanong mo kung kumusta sila. Hindi ito tungkol sa sex. Ito ay tungkol sa sigla, tungkol sa banayad, ngunit makapangyarihang koneksyon sa pagitan ng iyong pisikal na katawan at iyong emosyonal na kapakanan. Kapag isinuko mo ng tuluyan ang sariling pagpapasaya, pinuputol mo ang isa sa mga huling natitirang landas patungo sa kagalakan, sa pagkilala sa sarili, sa pakiramdam na ikaw ay tao. At para sa mga lalaking higit sa siksiksitan, hindi lang yon isang pagkawala, iyon ay isang sugat dahil ang pagkaantig, kasiyahan, at pagpapalabas ay hindi lang para sa kabataan. Bahagi ito ng nagpapanatili sa iyong utak na aktibo, sa iyong mga hormone na balanse, sa iyong mga emosyon na malusog, sa neurologically. Ang mga kemikal na inilalabas sa panahon ng masturbasyon, dopamine, oxytocin, endorphins ay mahalaga para sa pag-regulate ng mood, pagbabawas ng pagkabalisa, at pagpapatibay ng emosyonal na katatagan. Kung wala ang mga ito, mas malamang na makaranas ang mga lalaki ng depresyon, kalungkutan, at maging ng paghina ng pag-iisip, cognitive decline. Nakita ko na ang mga lalaking dating kumpiyansa at palakaibigan na dahan-dahang naging hiwalay, umiiwas, at walang gana. Hindi dahil sa malaking pagbabago sa kanilang buhay, kundi dahil huminto sila sa pagkonekta sa isang bahagi ng kanilang sarili na dating nagparamdam sa kanila na sila ay buhay. At narito ang dahilan kung bakit ito napakadelikado. Maraming lalaki ang hindi nakakaalam na may ganitong koneksyon. Hindi nila kailanman iniuugnay ang emosyonal na pamamanhid sa desisyon na ginawa nila ilang buwan na ang nakalipas na huminto sa intimasya. Sa oras na maramdaman nila ang mga epekto, nagsimula na ang pinsala at ang pagbabalik nito ay nangangailangan ng higit pa sa hormone therapy o isang bagong routine.
Nangangailangan ito ng muling pagbuo ng relasyon sa iyong sarili, pag-alala na kahit sa katandaan, ang iyong katawan ay nananabik pa ring makaramdam, magpahayag, kumonekta. Ito ang kahihinatnan na pinakanakakadurog ng aking puso. Dahil ito ang nagnanakaw ng dignidad ng isang lalaki nang hindi niya namamalayan. Inaalis nito ang tahimik na kumpiyansa na dati niyang dala, ang init na dati niyang iniaalok, at nag-iiwan ng isang anyo na hindi na niya kinikilala. Ngunit narito ang katotohanang nais kong marinig ng bawat lalaki: hindi pa huli ang lahat para bumalik sa iyong sarili. Hindi pa huli ang lahat para muling gisingin ang enerhiya na akala mo ay nawala na. At sa huling bahagi ng video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ang mga simpleng hakbang na suportado ng agham na maaari mong gawin ngayon upang ibalik ang nawala sa napakaraming matatandang lalaki. At kung ano pa ang may kapangyarihan kang protektahan. Tapusin natin ito ng sama-sama. Mayroong isang paniniwala na dala-dala ng maraming matatandang lalaki na ang intimasya, kasiyahan, at pagnanasa ay mga bagay na kinakalimutan habang tumatanda. Na pagkatapos ng isang tiyak na edad, dapat nang manahimik ang iyong katawan, na ito ay marangal, marahil kahit kagalang-galang na isuko ang bahaging iyon ng iyong sarili. Ngunit pagkatapos ng higit sa 30 taon bilang isang doktor na nagtatrabaho sa mga lalaki sa kanilang 60s, 70s at higit pa, masasabi ko sa inyo na ang paniniwalang iyon ay nagdudulot sa napakaraming lalaki ng kanilang kalusugan, kanilang kaligayahan, at kanilang pagkakakilanlan. Narinig ninyo ngayon kung paano ang pagtigil sa masturbasyon ay maaaring humantong sa mabagal na pagkasira ng iyong sekswal na kakayahan, isang mapanganib na pagbagsak sa iyong mga hormone, ang pamamaga at pamamaga ng iyong prostate, at isang tahimik na emosyonal na pamamanhid na sumisira sa iyong espiritu araw-araw. Ang mga ito ay hindi maliliit na pagbabago. Ang mga ito ay mga pagbabagong nagpapabago ng buhay na nangyayari hindi dahil sa pagtanda, kundi dahil sa kapabayaan. Ngunit ang magandang balita ay Hindi ito kailangang maging ganito. Naaalala pa ng iyong katawan kung paano makaramdam. Nananabik pa rin ang iyong isip sa koneksyon. At ang iyong kalusugan ay nakasalalay pa rin sa pagbibigay galang mo sa bawat bahagi ng iyong sarili, kahit sa mga bahaging hindi nakikita ng iba. Hindi ito tungkol sa pagnanasa. Ito ay tungkol sa buhay. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng kung ano ang nagpaparamdam sa iyo na malakas, buo, at tao. Hindi mo kailangang makaramdam ng kahihiyan sa pagpili ng kalusugan kaysa sa katahimikan. Kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyo, inaanyayahan kitang seryosohin ito. Gawin itong personal, dahil ito ay personal, at kung handa ka nang bawiin ang kontrol sa bahaging ito ng iyong buhay, kasama mo ako. Hindi ka nag-iisa at hindi ka pa tapos. Kung ang mensaheng ito ay nagsalita sa isang bagay sa loob mo, kahit kaunti lang, mag-type ng 1 sa mga komento para ipaalam sa akin na nandito ka pa, na may pakialam ka pa, na lumalaban ka pa para sa iyong kalusugan. At kung hindi, ayos lang din. Mag-type ng 0 at sabihin sa akin kung ano ang kailangan mo. Sa alinmang paraan, mahalaga ang iyong boses at hindi ka nag-iisa.